Pugtug guys. Other city na punta. So, ni Ana may Dresden. Yes guys. Other city na punta sa Germany ang among gi anian. So, gika okay naman may on Munich. Na Anna meron guys. Sa Dresden. Yeah. Actually, daghan may at city sa province of Bavaria. So, karon guys. Lahit na siya nga city. This is address din. Hmm. Shit, guys. So, laglaag lang na, sa akin. You know, naka one man, holiday man si ay Jerbot. Eight days ko ang iyang rest day. So, laglaag while wala siya yung work. So, nandiyan guys. Oh, mo niyang itsura sa rest day. Actually, kani pasulot pa lang ni Annie sa ilang city. Yes, eh. So, ma guys. Unta ulay ulang diri guys, kay grabing ulan. Hello, it's too dark. Hmm? Grabing ulan dito sa Bavaria. I hope there is a Dresden wala, But it looks like it will rain na po. So, ma guys. Bye bye. Mama, chup chup. Guys, oh. Kung kusog ang ulan sa kuan guys sa Bavaria. Mas kusog ang ulan dire sa Dresden. Sabi ka kusog. Ayoy, oy, maglaag laag-laag ni. sa Austria, wa pud ni kana ang gusto tungod sa kusog sa ulan. Hmm. Pero gid intawon mi sa Sugbit si naka laag tong nakasakay ra kong cable car. Dire wala yun dito sa Umbad sa Austria wala. Okay. Now we have a next one.

wala lagi ulan-ulan di ulan, Ang among la pero uh, this is a blessing man daw guys mo pang welcome pang welcome sa ako sa tanan sit sa ako sa tanan sitting ako ngayon tuan yao na o yun Mahalag ulan. Mahalag ulan. ulan ng laag ni Dere. Iwan mo ginamong tuyo, Dere. Oof. Siya, so guys. Oo. Oh. Dari ni sa Dresden, guys. dress Oo. Hindi na mag-ihan hindi guys. Muna yung mag-ituyo din rin. Mahalaga ulan. Hmm. guys. where are we going where you right? yeah okay. uh -huh. yeah are ah, is this a museum or what it is a museum yeah it's from this side. yeah okay is a mm. And this one also on so. mm. under constructions mm.

Hmm. palasyo nyo siya guys yun, daglang kay gardens there is a Germany yun, nalang nyo siya ang pinaka most important buildings of the Baroque period in Germany na sure guys most famous architectural monument of this dance so, yun guys hindi mo rin siya sa tourist destinations sa disneyland guys as in sa na complete siya ang building atong seventeen may my minutes asap dapat kung ano dapat ang ang kung ano ano kung kung ano kung Kupel man ang bot. Yes, ito na guys. Ito. Is very, very big building in Shub, guys. Wow. Ang dagang, guys. Granovate pag ina siya. O, karoon ako na. Anak, renovation na sa tunga. Renovation na po na sa tunga. Dara. Para masamot pag ina siya. kagwapa gawa O, mamintin. Ang yung fresh No? Mga po ito, guys. Nalapagihapon sa residence. So, kanina yung mga ilang cathedral. Church sa... Catholic ni siya, guys. As, uh, one of the tourist destinations po ni sa ilang lugar na rin sa city of Dresden. Kanan niya, front sa church, guys. Naghan kayo na sila yung mga balik niya. Din ang mga food, snacks, pang snacks, pang drinks sa mga turista. As in, ako kayo na siya mga church, guys. Kapila na daw ni siya. Dari, hearing, okay? Hundreds and hundreds and hundreds of years in mga church, guys. Oh, ano guys? Oh, basa na basa. Stop. Ano guys? Oh, nagpalit ng snacks. Guys, langos. Langos daw ang alam anak guys. Oh, diri. Alam ka kanan diri guys sa dress day. Hmm. slang uh, um, I will Okay. Wow, what what's the flavor? Okay. okay, here's the Not well, so much cheese.

Why we call this langos? Nami sa ilalom guys sa tulay o oh, kay ulan Because man. Because Hungarian guys call it langos. Yeah, Hungarian guys call it langos. So, tayo mahimo ana. Sige lang kay ako. Running uh, Google guys kung unsan ang langos. Hindi ni sa dress din guys. So, so, actually, wag yung nag-undang ang ulan. Sana ganit, Kiko. Pero okay ra guys, kay naman yung mga sinina ka Oh, pit-pit na kayo guys. Pit-pit. Oh, si Romantic ko. Na on me. One of the special people. One of <laughs> mm. Oh, kaning langos. Wow, sisdas. Di alis na akong gamay. Okay, so more of them guys. Bye-bye mga chok-chok. Oh, mga ang